Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Inaprubahan na ng Kongreso ang panukalang batas na magbibigay ng dagdag na benepisyo sa mga senior citizens at centenarians. Ayon kay House Committee on Senior Citizens Affairs Chairman Rodolfo Ordanes, sumang-ayon ang Bicameral Conference Committee na itakda sa 10,000 piso ang cash gift na ibibigay sa mga Pilipinong senior citizen sa loob ito ng isang taon pagkatapos nilang tumuntong sa edad na 80, 85, 90 at 95 taong gulang. Tatanggap naman ang senior citizen ng 100,000 pisong cash gift sa loob ng isang taon matapos siyang umabot sa edad na 100 taong gulang. Dagdag ni Ordanes, hahanap ng paraan ang Senado at Kamara para matukoy ang panggagalingan ng pondo para masiguro ang implementasyon nito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!